Uupo na lang siya.
No, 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 no. No, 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 no.
Tingnan niyo, guys.
No, no, no.
Galit na galit sa akin kasi nanghihingi ng pambili ng ano. Sabi ko, ano na lang, dahon na lang. Bilog-bilog niya. Yan, habang nagsasahod siya ng tubig, mainit yung ulo kasi walang sigarilyo, guys. Hindi na uso yung sigarilyo. Ganyan pala, mainit ang ulo pag hindi ka nakakasindi. Ay naman si Bordagol, saan kaya pupunta? Saan ka pupunta, Dagol? Yan naman si Antot. Yan si Antot pagkatapos kumain, ano yan. Okay, okay na naman yan. Kaya lang di mo yan mautusan, dyan lang yan sa upuan. Yan, ang init guys ng panahon, oh. Pasado alas 11 pa lang, mainit na sobra. Yan, relax lang, relax lang tayo, mga kamarites. And kakatapos lang natin kumain. Ayan yung aming munting ano, lalagyan ng kalan. Ayan, bye-bye muna po.